Hello, magandang umaga mga kaibigan. So narito muli tayo sa ating channel para matuto ng iba't ibang kaalaman tungkol sa iba't ibang mga bagay. Ang paksa na ating aaralin sa umagang ito mga kaibigan ay tungkol sa kung paano ba tayo gagawa ng modulo art project. So ang unang bagay na dapat natin gawin pag gagawa tayo ng modulo art ay magagawa tayo ng vertical at horizontal line na maghahati at makakabuo tayo ng 4 quadrants. May first quadrant, second quadrant, third quadrant, and fourth quadrant. So kapag nakabuo na tayo ng 4 quadrants, i-divide naman natin each quadrant into 4 divisions. 1, 2, 3, and 4. Na-divide yung left side ng 4, so dalawang quadrant ang na-divide. Dito rin, 1, 2, 3, and 4. Na-divide din yung second and third, first and second quadrant dito. And 1, 2, 3, 4. Again, sa down naman is 1, 2, 3, and 4. Now, dahil nakabuo na tayo ng 4 quadrants na may mga divisions na squares, gagawa naman tayo ng legend. Mga kaibigan, itong legend, pwedeng gumawa kayo ng sarili nyong original na designs. Depende sa kung ano yung legend ang gusto nyong i-drawing dito sa bawat number. Pwede rin kayo mag-search sa internet para makita nyo yung iba't ibang magagandang designs. Pero para masimplihan lang at para madali nyo maunawaan, sinimplihan ko lang yung mga legend na ginawa ko dito. So, ang unang bagay na dapat natin gagawin kung nakagawa na tayo ng legend mga kaibigan, ay gagawa tayo ng number patterns dito. 0, 1, 2, and 3. Yan yung number pattern. 1, 2, 3, and 0. Then 2, 3, 0, 1. And then 3, 0, 1, 2. Okay. Etong number sequence na ito mga kaibigan or number pattern, dapat isusulat nyo lang ito ng manipis. At kung pwede maliit lang pagsulat nyo dito. Dahil buburahin nyo rin ito maya-maya kapag ilalagay nyo na yung legend natin sa corresponding numbers. Okay? Pangalawa, dito sa second quadrant naman, itong part na ito, lahat ng nakatayo dito, yung 3, 2, 1, 0, mapupunta naman dito. Yung 3, 2, 1, 0, 3, 2, 1, 0. Tapos yung susunod, 0, 3, 2, 1. Tapos yung 1, 0, 3, 2, mapupunta naman dito 1, 0, 3, and 2. Tapos yung 3, 0, 1, 2, dito siya mapupunta. 3, 0, 1, 2. Oh, yan yun. Ngayon itong Itong horizontal o yung pahiga na number, mapupunta naman siya dito. So, titignan natin, mapupunta siya dito. Okay? So, ito namang pahiga na nandito or patayo na numbers, mapupunta naman siya pahiga. So, umiikot lang siya by 90 degrees. Yan. So, yan yung number pattern. Nakita nyo yung number pattern? Ngayon, kung nakita nyo na, tatanggalin ko na ito at meron na tayong number pattern. Ngayon, ang susunod natin gagawin, dito sa first quadrant sa upper left side, ilalagay natin lahat ng corresponding legend sa mga numbers dyan. So, lahat ng 0, lalagyan mo ng 0, 0, 0, 0. Lahat ng 1, lalagyan mo ng ganyan. Yung nakalagay sa 1. Lahat ng 2, lalagyan mo ng ganyan. Lahat ng 3, lalagyan mo ng ganyan. Kuha. And then next, kapag naman sa second quadrant, yung susunod na quadrant dyan, mga kaibigan, di ba parang umikot siya ng 90 degrees kanina. So, iikot din lahat ng legend natin by 90 degrees. Kumbaga kanina, eto, yung pink, nakaikot, nakaturo siya sa taas, dun sa 0. Ngayon, nakaturo na siya sa right side. Parang umikot lang tayo 90 degrees. Yan. So, yung color yellow na nasa baba kanina, pumunta na siya sa left side. As well as sa number 1, 2, and 3. Ngayon yan mga yan, ilalagay na natin yan. Yung umikot ng 90 degrees. Yan. 0, 0, 0, 0, 1, 1, 1, 1, 2, 2, 2, 2, and 3, 3, 3, 3. So, nakita nyo na, may nabuo na tayong pattern. Ngayon, dito sa susunod na quadrant na naman mga kaibigan, iikot na naman yan. Parang ganyan, iikot na naman siya. Isa na naman. Yan, iikot. As you can see, yung pink kanina nakaturo sa right side, nasa baba na siya. At yung yellow na nakaturo sa left side, nakaturo na siya sa taas. So, lahat ng yan ilalagay natin sa third quadrant. 0, 0, 0, 0, 1, 1, 1, 1, 2, 2, 2, 2, and 3, 3, 3, 3. Yan. So, may nabubuo na tayong pattern. Next. Susunod naman sa next quadrant, ikot na naman siya ng 90 degrees. So, yung pink na nakaturo sa left side, pupunta na ng taas yan. Sa down, pupunta na ng right side yan. Ayan.
Okay? So, umikot sila ng 90 degrees. Okay? So, iikot na naman sila dito, 0, 0, 0. 1, 1, 1, 1, 2, 2, 2, 2, and 3, 3, 3, 3. So, may nabuo na tayong pattern, mga kaibigan. May nabuo na tayong pattern gamit ang ating legend at ang ating mga number pattern. Ito na ngayon ang tinatawag na modulo art project. Basic ito, mga kaibigan, na dapat ninyo matutunan bago nyo matutunan yung ibang mga mas complicated modulo art project katulad ng standard kaleidoscope, circular kaleidoscope, convergent design. So yan, matututunan ninyong lahat yan dito sa ating channel. So, meron na tayong nabuo na modulo art project, mga kaibigan. So, ito na ngayon, yung number pattern nila kanina, pwede nyong picturean or pwede nyong kopyahin para hindi kayo malito. So, hanggang dito na lang ang ating video, mga kaibigan. Sana meron kayo natutunan at kung gusto nyo pa ng ganitong mga videos tungkol sa kaalaman, don't forget to click the subscribe button at yung notification bell sa baba ng ating video para lagi kayong updated sa aking mga latest uploads sa aking channel. So that's all for now, and as always, have a nice day, everyone.